Habang chill na nagbabasa ng dyaryo at humihigop ng kape, relax na relax si tatay nang biglang lumapit ang anak niyang dalaga, halatang kinakabahan. Medyo namumula ang mata at hindi mapakali, parang may gustong sabihin pero hindi alam paano uumpisahan. Ilang buntong hininga muna bago bumulong, "Tay, buntis po ako!" Napaduwal si tatay sa iniinom na kape, halos malaglag sa upuan. "Ano? Di ba pinayuhan na kita?" Napatango ang anak, pero halatang nanginginig. "Opo, tay!" Napakamot sa ulo si tatay. Pilit nilulunok ang inis. "O siya, kung naaalala mo pa, anong sabi ko, dapat gawin mo pag hinalikan ka niya?" Medyo pabulong, pero narinig pa rin. "Don't po." "Eh anong sasabihin mo pag hinihipuan ka niya?" Tanong ulit ni tatay. Halatang pigil pa ang sermon. Nahihiya, pero diretsong sagot. "Stop po!" Napatulala ang matanda, pinilit kalmahin ang sarili. "O edi ayun naman pala, paano ka pa rin nabuntis?" Nagkandakamot sa ulo ang anak habang paiyak na sumagot. "Kasi tay, sabay niya kasi ginawa kaya nasabi ko, don't stop!"